Ano doon? Edit doon.
Hindi ah. Lunch sa Hong Kong. Pang pilalo gani? Pangatlo.
Third.
Third day off. May baon ng kapatid ko. Ano gani dyan, ng fried rice.
Third girl.
Tapos, bumili kami ng salmon na sinigang. Salmon na sinigang sa ano, sa Filipino shop. Let's eat!
Nagpo akong liog.
Kaunta, kaunta. Tipid-tipid. Malamig ng sabaw.
Hmm, namit. Namit ang sinigang, pay.
Tapos, humingi ako ng tubig sa McDonald's.
Magkano nga to nga lunch subong?
Ate, twenty.
twenty.
twenty yung ano, sinigang. Sinigang na salmon.
twenty dollar. Makapag-lunch ka na.
Sa ngayon, nahiya pa ako magsaing sa amo ko eh. Hindi ko pa kaya.
Nakikita siguro ko sa amo ko sa kamera. <laughs> Nakikita ko, nakikita ko sa amo ko sa kamera nga nag nag-prepare sa pagkaon ko.
Ha? May kamera ang inyong ano?
Hmm, kita, kita sa ano? Kusina. Pag ano gani, pag wala sila, wala pag ito kaon.
Wala kaong sa inyo?
Hmm. Antes ako magwa. Or just ah, kung wala sila, wala na ako nagagwa.
Hindi pa ako pumayat. Malaki pa rin ang mukha.
Masunod pamangkot.
Wala. Ako lang. Ay, kita ko, dako-dako akong gab- mga guya.
Wow, ang dako dako. Mm.
Ang ganap ngayon sa ano, pagkatapos kumain, kumain na naman ng Korean, ano ganina?
Steam fish? Ay, steam fish.
<laughs> Steam fish, hindi.
<laughs> Uh, rice, steam, uh, steam rice roll.
Rice, steam rice roll. Tapos, ito, yung magpupo tayo. Ito na may ano na, oh, may fireworks. Napunta tayo sa fireworks. Libangan lang. Pero may kita, mapagkikitaan. Tapos, yung inaabangan ko dito, yung tao. Ay, yung tao dito, pag ganyan na, ay, lipat na ako. Wala ka nang makukuhang coins niyan. Pero pag level ten ka na daw, pataas, kahit ilan ang tao, may makukuha ka pa rin. Tapos dito, mag-abang tayo dito ng ano. Mag-abang tayo dito ng may fireworks.
<clears throat> Kang kahang.
Habang naghihintay tayo, kain muna tayo.
<clears throat> Ang anghang. Di na ko mag-order sa ang mga anghang.
Anghang. Tikim ng maanghang. Gusto ko maanghang eh. Hmm. Sarap. Wala pa rin. Lipat tayo. Sa ngayon, na-withdraw ko pa lang. ten dollars pa lang, equivalent five hundred pesos. Ngayon, nag-iipon ako ng coins para mapatrade at malipat siya sa points para makasahod ulit ng five hundred. Meron ulit. nine hundred fifty-four. Sana makakuha tayo dito ngayon. Ah, one thousand sixty-eight.
Init.
one four, one five, one six, one seven, one.
Damo gali damo kita sa ano. Ang pagkaon.
Marami nagpa-fireworks ngayon. Pupunta sa fireworks. Tapos ganyan na sila, oh. Naggagambol-gambol sila. one thousand nine hundred, two thousand three na. Pag umabot na ng two thousand three hundred, lipat na ako. Wala na tayong makukuhang coins. one nine seventy-five, yes. Antay tayo one minute. Ayan na, fireworks. Ayan na, may forty-nine coins. Lipat tayo. Abang ulit tayo. Yun lang ang libangan habang nagtatambay. Charan! Dahil inantok, nagkape sa McDo muna. Hindi kinaya ang Starbucks. McDo lang muna. Kaya napagod na sa ano, ang mata sa kapupupo. Eh, gala-gala muna sa mall. Saan tayo punta? Sa Japan Home? Saan?
Asa Japan home ka?
<laughs> Muna ng mga sapatos.
Ang lalaki.
At ngayon, nakauwi na. At ito na naman, nakaupo na naman tayo. Harap natin ang pupo ulit habang nag-aabang ng fireworks. Habang nagpapaantok. At ito na yung end ng ating... Ayun, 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 may fireworks. End ng ating day off.
At sa susunod ulit, sana nag-enjoy kayo sa aking ano, sa aming day off ngayong araw. Sana susunod, abangan nyo ang next kabanata. Bye! Ay! <laughs>